Isang Isabeleño nagpakitang gilas sa pagkamit ng ika-anim na pwesto sa February twenty twenty-five Criminology Licensure Examination na mayroong ninety-one point six five percent na marka. Si Alexis John Isaiah E. Medina, isang magna cum laude graduate sa Criminology mula sa Isabela State University, Echague, ang nagbigay karangalan sa lalawigan. Ibinahagi ni Medina ang kanyang sikreto sa tagumpay, ang paggawa ng kanyang makakaya at ang pagtitiwala sa Diyos. Hindi siya nag-overwork sa pagre-review, bagkus ay gumamit siya ng isang maayos na estratehiya. Inilarawan niya ang maagang paghahanda, sakripisyo at matatag na pangako sa kanyang mithi bilang pangunahing susi sa kanyang tagumpay. Rin ang naitulong ng panalangin sa pagbibigay sa kanya ng pag-asa at lakas. Nagsisilbi itong inspirasyon sa mga mag-aaral na nagnanais ding makamit ang tagumpay sa kanilang mga napiling larangan. Nagsisilbi siyang inspirasyon sa mga kabataan na huwag sumuko sa kanilang mga pangarap at manalangin sa kanilang kakayahan.